Oy, grabe ang init kanina. Ayan po mga kamix, uh, kanina nagbubunot ako ng damo. Ayan po yung nabunot ko kanina mga damo. Kaya lang napakainit talaga kanina kaya sumilong muna ako. Ayan o, malago na kasi yung uh, damo ng uh, garden namin. Ayan, so sinimulan ko magdamo kanina. So mamaya maya magdamo ko. Ito pala yung ating ano, kalabasa. Oh. Kaya lang parang nalalanta naman. Gawa ng napakatindi ng init. Yan, may malunggay. Malunggay. May bunga yung ating saging dito. Ayun, medyo malapit na. Malapit na yung ano, malapit ng tibain. Dito sa kabila meron din. Malago na talaga yung damo. Kaya pag malilim, hindi ganun mainit, nagdadamo ako. Ayun, medyo mura pa. Ayun, may puso. Dito, medyo magulang na din. Malapit na din yan. Ayan o. Malaki yan. So, yan kayo na. Nagsiga yung aking wonder, sinunog yung basura. So, ayun mga kamix. Medyo madamo. Magdadamo muna ako sa garden. Medyo talagang ano na, makapal na yung damo. Yung ating avocado may bunga na rin. Maliliit. Maliliit pa. Okay. Kaya kamix, magdadamo muna tayo. Huh, kapagod din pala magbunot ng mga damo. Ayan po mga kamix, ang aking nadamuhan ngayong araw. Ngayong hapon lang pala. Ayan. Eh, mainit talaga kanina eh. Ayan, hanggang doon lang. Ayan, meron kaming uh, ano dito, punso. Pero tinutubuan ng kabuti ito pagka tag-ulan. Nakakakuha din kami ng kabuti dyan.
Yan, hanggang dyan lang muna. Medyo madilim na eh. Yan, hanggang doon. Hindi na tayo umabot doon sa may niyog. Okay, mga kamix, medyo pinapawisan tayo ng konti sa ating pagbubunot ng damo. Okay. Bukas naman siguro. Ah, hapon na eh. Madilim na ng konti. Ayan. So okay mga kamix, so hanggang dito na lang po muna ang ating uh, papakitang video ngayon ha. Okay, bye bye.